<laughs> Mansanas. Nagmana kay Jenny na maliliit. <laughs> Pinagpala ang prutas na to. Tingnan nyo, oh. Talaga lang. Mas masarap doon sa unahan. Doon. May natikman ako doon, masarap. <laughs> Alam nyo, oh. Ano to? Aratilis. Mansanas daw na maliliit, sabi ni Pakundo. Doon mas masarap.
Saan?
Yun, oh. Doon sa unahan.
Dito?
Doon. Doon sa may malapit sa ano natin. Kusina. Mataas na yung iba.
Dito.
Nahuhulog. Kunti lang. Tikman lang daw ni Pokwang. Sabi, anong kinukuha ng mga yun? Sabi ko, prutas. Ani nila, kainin. Nakain yan? Oo.
Sino?
Pokwang.
Nandito pala sa akin yung ano, yung remote.
Saan? Remote lang.
TV.
Bakit nandyan?
Kanina nila, kinuha ko doon sa ano.
Sarap dito, oh. Ba talaga pag may pera?
Ito, oh.
Oh, what you want, you can do it. Gaya niyan, farm.
What you want, what you do.
Tapos, katulong lang pa video-video.
Ha?
<laughs> Yung katulong pa video-video, ayan oh, kumukuha si Inday Gamay. <laughs> Kumukuha ng aratilis. <laughs> Aratilis ba yan? Ang daming bunga talaga, oh. Nakakatuwa. Oh, tingnan nyo. Mas marami pa yung bunga sa dahon. Ang sarap ng hangin.
Yan, oh, maggumanda na yun, Annabel, oh.
Saan? Bahay mo? Mga may bahay ka lang.
Pag ganyan ang bahay ko, puti na, okay na ako eh.
Ganyan yung bahay mo. Oh, maganda man. May binibili na na ganyan ah.
Mahal nga lang.
Anong tawag dyan?
Ba, container van.
Container van? Ba, tapos na pa aircon mo. May CR na yan. Ganda, oh. Concrete.
Palipas na yung ano, yung mga red beets, red beets dyan. Nagtanim sila ng panibago. Gulay, talong. Sana may saluyot, no? Okra. Oh. Yan yung mga me-me.
Putang ina, nagtipid-tipid ako ng coins. Ay, tig 5,000. Putang ina.
<laughs> Nadisgrasya pa.
Disgrasyang bilat. Bye. Ang nabigyan ko pa animal yung ayaw na ayaw ko, si Beverly.
Sarap ng buhay. Ah.
Ina.
Kahit may kalahating hektar ka lang na ganyan, no?
Putang ina, kwadra nga lang ang gusto ko eh.
Gulayan. <laughs> Gula. Dapat sa'yo, be, yung sasakyan na digulong na bahay.
Kontento lang ako sa isang silong ng ano eh.
<laughs> Yung nga, yung sasakyan na bahay, okay ka na nun. Kasi kahit saan ka pumunta,
Kaya nga eh, kasi gusto ko mag-travel eh.
travel-travel ka, mag-parking ka lang, kailangan meron ka lang ano, lisensya, at saka ano yun, permit. O, tsaka ka magtinda-tinda, eh di wow.
Kuha ako ng ano, ng solar na ano.
O, yan o. May naligaw na nangunguha ng prutas.
Hindi.
<laughs> Oh.
Hindi na. Tama na yan. Bakit?
Hindi, mas masarap doon sa kabila. Doon ako.
Tara, doon tayo.
Saan? Ay, magpa-fresh air pa tayo dito. Saka sa Baal na sir, walang fresh air doon. Puro, ano yun? Cool of air. <laughs> Sa bahay is cool of air. Dito fresh air. O, di ba? Sarap ng buhay. O, pa-video-video lang me. Tapos na kami nagtrabaho. Oy, dito pa, walang trabaho. May bahay sila. Tapos nagwawalis ka pa, parang nasa probinsya na. Sarap talaga sa ano, manirahan sa probinsya. Pag may puhunan ka na. Soon, inshallah. Tama na yan, dami mo naman. Hindi naman makain ni Pukwang yan eh. Takaw mata lang yan si Pukwang. Oh.
Baka mamaya kusang kuha nila. Bleh.
Mansanas na maliliit. I-search nyo nga guys kung ano yung Arabic nito. Ay, tanungin ko nga kay Salim. Salim, anong... Alam, masarap oh. Merienda tayo ng prutas. Puro kugang.
Ano na yan?
<laughs> Uwi ka na? Ay, yung pusa oh. Yan yung siguro dinala yung anak niya. Be, ayaw yung pusa. Hmm?
Up. Iba. Meng! Memeng! Saan yung anak mo? Hoy! Where's your baby? <laughs> Baby, come! Baby, come, come! Where you put your baby? Bas na bera. Where you go? Nasa Middle East tayo, guys. We must speak English eh. Maybe the animals are English or Arabic eh. <laughs> Come to <laughs> Come on. <laughs> Your mommy is here. Hello. What are you eating? Why you always chewing, chewing? <laughs> Always chewing, chewing? You have bubble gum? Oh, there. Come to your mommy. Mommy is here.
Yes.
Oh, bless. Oh, bless. Bless your mommy.
Yes.
Hug. Bless. Ay, wow. Marunong mag-bless. Oh.
Yes.
Oh, where's your daddy?
Come.
Oh, you want this? Oh, tre.
Ay, kumakain siya.
Hindi, kinakain nila. Taste it. Okay. Okay. <laughs> Hindi mo niya mahuli-huli. You like it? Anak, gusto nila. You want also? Oh, I give you. Don't worry. Oh, be happy. <laughs> Ah, ayaw niya. Maselan ka? Are you maselan? Sorry, I don't know the English di maselan. Ah, ay, baka kumagat ka naman. Don't bite my finger. <laughs> Ay, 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 ay. Whoop! Ay, wow, very good. Oh, more, more, more. Ay! Nahulog.
Mana, mana. Ito, ito. Oo.
<laughs> Oh.
Mi. Kabing mi, mi. Mi.
Ay, gusto yung isa. Oh, that's vitamin. Vitamin C.
Mm.
<laughs> This one. This vitamin C. Oh, oh, oh. Lumayas sila. Ay. Oh, di ba? Oh. Ay, okay. Ay, sorry. Oy! No. <laughs>
Animal tayo, pagkain natin kay Pokwang to. Bakit kinakain mo dito?
Hayaan mo. Kukuha na lang tayo marami. Uy, huwag may tulak. Tatakot ako baka kagatin kasi. Oh no, kawawa naman, hindi niya makuha. Oh. Ayan, ayan, kunin mo na. There. Here.
Ah. Aywa, very good. Ah, kalding guyod. <laughs> Ah, gusto mo pa? Ah. You want more? Ay, wow. Ah. Wow. Oh. Ay, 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 ay. Ay, ay, ay. Matakot naman ako sa inyo. Baka kagatin nyo yung kamay ko. Yes. Ah. Ay, gusto nila.
Kamay ko yan.
Dapat pala pinapakain nila to. Oh, fruits yan, guys. Imported kagaya niyo. From Kuwait. <laughs> Ah. Ay, ang laway.
Madamot ka, ah. Hindi ka bibigyan.
<laughs> Oh, di ba? Gustong-gusto nila, oh. Ang daming buo nahuhulog. Oh, vitamin.
Ito naman, humahaba ang dila niya.
Vitamin.
Hindi niya makaabot. Oh.
<laughs> It's your vitamin. And this for you. Oh, kainin mo dyan. Oh.
This in this.
Oh, naubos na. <laughs> Naubos yung magani. Kukuha na lang kami. Don't worry. Ala, gusto nila, be. You want more?
Ano, ito, oh.
You want more?
Ito na.
Okay. Bye.